Ate! Hi guys. Today's video, pupunta kami sa Jollibee. May mga baon kami pagkain. Ano guys, oh. Kakain kami sa Jollibee pero may dala kami pagkain. Na, malapit na kami. Kaway-kaway naman kayo dyan. <laughs> Update ko kayo guys kung nasa Jollibee na kami. Bye! Ito na guys. Order muna kami. <laughs> Update ko na lang kayo guys pagkakain na kami.
Kaya makikisuyo naman ako, te.
Ito na guys, kakain na kami. Sinigang sa Jollibee at sitaw na adobo.
Te, kuha mo. Di ba asim?
Kain muna kami guys.
Pero ito na hinihingi mo akong gravy. Hindi ka kita. Makeup! May makeup na. <laughs> May lipstick.
Grabe naman yung
<laughs> Dalawa lang naman na ito. Okay lang, hindi naman ako magaganyan. Lagi sa kayo, di ba taba?
Pero malala ano naman kasi, malaki kaya
Masarap.
Ito, sitaw.
Gusto mo di ako makalakad.
May makeup naman yan.
Spicy itong binigay niya.
Oo.